Hello guys! For today's video, pupunta ulit tayo ng, ano ba yung airport?
Parang ano ah.
Ano ba yung airport nila, Beshi? Toysan. Ay,
Tan Son Nhat.
Pupunta tayo ng Tan Son Nhat. Ihahatid natin si partner Mila.
Beshi, hindi mo na ano na papansin, parang dalawang hatid na natin to, Beshi ah.
Bakit? Anong meron?
<laughs> Puro airport.
<laughs> Tara, susunod tayo. Kung na susunod sa airport.
Kaya nga.
Pero dapat kasi ganun din dapat. Sayang yung sasakyan. Pag ganon kami dati sa ano. Yan, no edit out to, guys. Ayan, hatid natin si partner Mila. Hindi mo makita kasi.
Shout out po. Team Shantek ba yun?
Sali mo, pero blurred. Bakit blurred? Mamaya na lang. Yan, on the way kami guys, papuntang airport. Sa tong, ano ba yung airport ba?
Tan Son Nhat.
Tan Son Nhat. Ayan.
Danang, Tan Son
Danang, Tan Son Nhat. Kaya nagmamadali tayong mag-land sa live.
Ah, Ho Chi Minh is Tan Son Nhat. Ay, kanay, naiting kay Danang.
Đà Nẵng.
Xin lỗi, xin lỗi, wrong, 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 wrong information.
So, Ho Chi Minh, Tan Son Nhat.
Ah, Danang easy.
Ay, kanay Danang nói cái gì
Đà Nẵng, Hồ Chí Minh, Tân Sơn Nhất.
À, Danang.
Ah, Danang Airport. Only.
<laughs>
Yan. So, mamaya, babalikan ko kayo ulit, guys. Pag nasa airport na kami. Para makita nyo ang airport ng Danang. Bye! Ayan, nandito na nga kami, guys. Ayan. Oh.
OMG!
Ay, pwede ba mag, ano dito? Parang hindi siya, no? Ayan na, nandito na nga kami. Aray ko, ang gulo ng boses ko. <laughs> Ah. Pang-hand, yan ang pang-hand carry mo? Bye! Dito ka, te. Bye, ate. Ingat. Wow. Wow, wow, wow. Wow, yun ba yung bago mong sapatos? Ayan na siya. Hindi na kami papasok. Okay, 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 bye-bye. Ingat! Hindi ka na namin maihahatid. Nandito lang kami, guys.
Bye.
Yan, pabalik na. Punta na kami ng Danang. Si Beshi, kukunin ko sa
Bakit?
Ah. Oh, sige.
Ayan. Ayan, nakuha na namin yung salamin ko, guys. Kami kakain. Ayan, kakain muna kami bago kami uwi ng Halang.
Yes.
Kasi ito, nagki-craving siya ng, ano yan, Beshi?
Doki.
Doki Doki.
It's a Korean buffet, only 250 pesos.
Doki. Korean buffet. Doki.
Pero sa atin is 400 plus.
But, Doki.
May ganun sa atin sa Pilipinas, Beshi. Ang may-ari ang nagdala si Ryan Bang.
Ah, okay.
Dati ang meron palang branch is yung North EDSA, SM North EDSA. Pero ngayon, meron na rin sa Alabang.
Yan na yung ano, yun na yung Dragon Bridge. Tayo ililiko kasi lumagpas.
Lagpas. Lagpas din yung liko niya.
Lagpas na.
Dapat baba siya eh.
Ayan. Muchot anya, kanay dang digi daan. Yan, Doki. Pero ang daming tao. Nakapila?
Ang dami.
<laughs>
Mga beshi, ang mall na to is pangalawang branch na ng Doki. Kasi dun sa unang branch ng Doki is sobrang haba ng pila. Hindi na kami kumain doon. Hindi na namin hinintay. Kasi late na rin yan, mga 8 o'clock na ng gabi. Kaya lumipat kami sa mall na yan sa Indochina. Pero pagdating namin dyan, sobrang haba din ng pila. Tapos pagdating namin doon, sasabihin nila hanggang 8:45 is magko-close na sila. So, ang mga beshi nyo is nalungkot. Kaya, umuwi na lang kami. Nag-coffee. Highlands Coffee. Kaya, it's better next time. Beshi Yani. Next time na tayo kakain dyan. Sa birthday ko. Charot. Kaya, yan lang guys.
Ano? Ayan o. Ang haba. Ang haba din ng pila. Ano ba? Ayan din ah. Ang haba ng pila, guys. <laughs> Ganon din. Ayan si Beshi oh.
Sobrang siguro sarap dyan. Sobrang dami ng ano. Sobrang dami ng kumain. Haba ng pila, guys. Highlands Coffee ang inabot namin ni Beshi. Pauwi na kami, guys. Iyak ang beshi ko. Malungkot ang beshi ko. Kasi hindi siya nakakain ng Doki Doki.
Ang Doki Doki.
Doki Doki. Ready ready pa man din ang kanyang Sharonian bag.
<laughs> Kaya siguro hindi ako pinagbigyan.
May masama kasi siyang balak, guys.
Ay, totoo.
Kaya hindi siya pinagbigyan.
Mamaya mapakita ko, mamaya mapakita ko kung ano laman ng bag ko. Never kong ginamit tong bag na to, alang-alang.
Kaya pauwi na kami. Bye, guys. Hindi, sabi ko, next time na kami kakain doon.
Alam mo kung ano
Sa Doki Doki. Korean restaurant yan, guys. Ah, buffet.
Ano siya, parang fast food siya na ano, buffet.
Mura lang kasi kaya yung mga tao ano, dinadagsa.
Sa atin meron din po noon. Sa may SM North EDSA, sa may Alabang.
Oh, hindi ko na alam yun. Manila na yun eh.
<laughs>
Hanggang Pangasinan lang ako eh. Pangasinan. Ang dami ko namang ano eh. Edit-edit na kunyari.
Wala nang edit to.
No edit out to, guys. Tamad si beshi nyo. Pero nakuha ko eh. Masaya ang beshi nyo kasi. Nakuha niya ang salamin. Pero ang beshi ko, malungkot.
Malungkot. <laughs> Gutom.
Nagkape lang kami, Highlands. Kaya naghanap pa siya ng ano, naghahanap pa siya ng hotel. Hotel. Yan. Bye, guys! Bye!